Ayan po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Ang episode na ito, ano po, a-update ko po kayo sa ating palayan po. Uh, at gawa po ng, ang good news po ay nagsasapaw uh, na. Oh. Ika nga din sa amin pinag uh, bubulaklak na. Ya, ito na po yung ating palay dito sa tabi ng daan po. Oo. Ay, ano, hahaba po ng uhay. Eh. Goods na po. Hybrid po yan, hybrid variety. Ang naaalala ko po ay yung ating itik. Oh, yun, iisa na. Kita niyo po ba yun? Oh? Nag-iisa na yung ating itik. Kaya nag-iitlog pa kaya yan. Hindi ko na rin ho namumonitor ay. Oh. Check pala natin sa umaga. Kawawa po yun ay nagsulo na. Ah, dito pala naman siya madalas. Hmm. Nasa gitnaan na po. Na, ito na po yung ating palayan. Unti-unti na pong dumarami ang ano, ang bunga. Yan po na may mananayom. Ah, may butas pala din eh. Saan banda yun? Yan, dito po nahatakas ang tubig yun. Pansin niyo po. Butas so ito na mabait. Ayun, nari oh. Mm, ito po nahigop. Mm. Yun. Ah, isa po. Nawala na yung takas ng tubig. Napatubigan pa rin po natin. Eh, eh, lalim. Katawin nakabuta at delikado paglalakad. Tayo nakatingin ay sa palayan po ay baka kinausisaan natin ay paghakbang natin yun ay delikado. Mm. Parang kailan lang ay na po.
Nung nakaraan po doon tayo. Ngayon naman di, ah, laki ng ibon, oh. Kita kayo sa camera, yun, oh. Laki. Yo. Ah, pagkalaki. Pumunta doon sa dulo, sa sagingan, oh. Maalala ko nga po pala atin ding papasyalan yung saging natin doon sa puno ng mangga, oh. Mamaya. May atangya din yun, oh. Ito po ang namimisa, oh. Matangya pala ngayon. Laki ng puso, oh. Hanggang stick ng sigarilyo, oh. Malaki pa. Mm. Nauwi na po yung mga iba, oh, yun, oh. Tayo po dito sa tabing kalis. Kuya Paguyo na. Sakay sa motor. Ito po ang mauna natin, oh. Bago doon sa kabilang side. Yun, tara po, ating mapasyalan naman doon yung ating saging nga. Maigi rin pong panglaga. Ayun po, di na ho tayo tatawid sa gilid na rin maisan. Lapit na rin pala ito, oh. Tataba. Yun po yung ating titibain yun, oh. Sa gilid ng mangga. Laking buwig pala noon. Lagi tayo makakasaging na uli. Pwede na nga pala yung isang iyon, oh. Eh, eh, ang lalim daan. Tapos ito po naman, itong damuhang ito, papa-sprayhan na po natin ito ng pamatay damo.
Para po matamnan na rin ng iba. Ay, pwede na ano po. Yun, oh. Pwede na rin isang ari. Atin pong ah, ano yun, baka naman tayo. Ari po pala dais-dais, lima oh. Pero ang mauna po talaga rin ating pupuntuhin ari. Kita po ba gayon, oh. Para hindi kita ang gaano. Ano po. Basta ari po yung side na yan, yan, oh. Natatahobalaan ng damo. Ng dahon. Sasampit pa. Ano kaya? Sasampit. Yun. Eh, eh. Para po pupunta sa camera natin yung ano, pagbagsak. Ating ililipat. Oh, ya. Oh, oh, oh. Yan, nagabong.
Parang napa-excited ho ata tayo humapay ah, oh. Pero pwede na rin. Oh. Lakang buwig ah. Kambal pa. Lakang buwig. Pwede na. Pwede na ano po. May kantuhan pa ay. Pwede na ito. Yan, nari po. Medyo malaki-laki din po ah. Oh. Pwede na ito. Pang minatamis. Oh, yeah. Yun lang problema natin may letting. Yeah. Ay, sumabak pa. Wa, thank you naman. Para meron na rin po pala din susunod sa ibang araw. Kahit po isa-isa lang para pag gagamit po tayo, pag magugulay, hindi magsasabay-sabay po yung pagkahinog. Yeah. Hindi na po tayo lulusad. Sus, maris po. Ayan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Antayin lang po natin ay mahinog. O di kaya pwede na rin po naman na rin tinamisan. Ay, di yun nga. Anong tawag doon? Yung, ano nga ba tawag doon? Kinabisa. Pinakro. Yan, pinakro. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.